Massage ang ilong. Sabi ni Dok. Para tumangos ang ilong. Mm. Masage, massage, mm. massage. Massage Ah. Malungsungusan daw ang mga sense, ba? Para tama yung ilong. Ang <laughs> ganyan. Sa ito yan masaya, sabi ni hey, Dok. Sabihin ni Ronquillo Para tama din ito ilong mo. Ayun oh, kamukha ni Michael Jackson. Mm. Mm, kamukha ni Michael Jackson. Ang ilong ni Matmat -Mat para tumangos massage, massage daw sa ni ang ilong para daw yung daanan ng luha hindi mabara